Naniniwala ang Foreign Affairs Department na kailangan ng wakasan ang issue ng Gentleman's Agreement dahil nalilihis lang nito ang tunay na issue sa West Philippine Sea. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Nanawagan ng Department of Foreign Affairs sa publiko, partikular na sa media, na iwasan na ang usapin tungkol sa umano'y kumakalat na kasunduan sa pagitan ng China at Pilipinas sa karapatan ng mga ito pagdating sa West Philippine Sea. Ayon kay D F A spokesperson Ambassador Maria Teresita Daza, kailangan ng tuldukan ang mga isyu na katulad ng Gentleman's Agreement na inililigaw lamang ang pansin ng publiko sa tunay na isyu na kinakaharap ng bansa sa W P S.
All this um, talk about special agreements may be muddling the issue and preventing us from actually realizing what is the key issue here. The key issue here is China is actually illegally in our E E Z.
Giit pa ni Daza, hindi lamang karapatan at soberanya ng Pilipinas ang naaapektuhan na nasabing isyu sa E E Z, kung hindi maging ang ekonomiya, lalo na ang kabuhayan ng mga mangingisda sa W P S.
It's important that we actually really pay attention to actually protect what is rightfully ours in, in the waters.
Samantala, sa huling araw ng three-day National Security Cluster Communications Workshop ng P C O sa P M M A sa San Narciso, Zambales, binigyang diin ng ahensya ang kahalagahan ng tama, balanse at napapanahong balita lalo sa mga usapin may kaugnayan sa pambansang seguridad. Ayon kay P C O Assistant Secretary Michelle Andre Del Rosario, importante na laging isaalang-alang ng mga mamamahayag ang accuracy, context at responsibility pagdating sa pagbabalita na siyang napapanahon dahil sa patuloy na paglaganap ng fake news sa mainstream at digital media.
Again, consult with experts or government officials when in doubt but the potential implications about the potential implications of indiscriminate reporting. It must be balanced with the need to protect the sensitive information related to national security issues.
Dagdag pa ni Del Rosario, patuloy ang mga hakbang at pagsisikap ng pamahalaan na mapanatili ang transparency dahil dito nakasalalay ang tiwala ng publiko at kredibilidad ng gobyerno. Ano pat ang national security ay hindi lamang responsibilidad ng pamahalaan kung hindi maging ng bawat mamamayang Pilipino. Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.